Well, we archived it, that's for sure. Pero maliwanag naman sa sentimiento ng lahat kung uh, ano yung utos ng Korte Suprema, eh masusunod. Kung uh, may himala na mangyari at mag-reverse ang uh, uh, thirteen uh, judge, justices, eh talaga naman susunod din kami doon.
Mm.
Ko alam, hindi ko alam. Ah, dahil uh, ako hindi ako naniniwala mangyayari yun eh. Kasi sinasabi nga, antayin yung tatlong T R O, abang ay yung tatlong M R, tapos yung T R O. Palagay ko, malabo na yun.
Malabo na yun.
Magti-T R O ba naman, mag, uh, mag uh, temporary relief pa ba naman ng, uh, sabi na nga eh, wala namang, uh, mala, wala naman na uh, hindi maliwanag sa pagkasabi na talagang immediately, di ba?
Mm.
Immediately executory. Ano pang, ano pang itatanong doon?
Pero
Yun na rin yun. <laughs>
<laughs> pero ang, ang